Yan mga boss, welcome back at isusunod natin to doon. Binalik ko muna kasi di pa naman kukunin pala. Ah, yan, D B Audio. Tapos ito, may nakalagay kay ano, shout out. Ayan. Shout out kay Lynn ah, Mulihon. Yan. Valenzuela City. Ano ba tong amplifier nila? Ah, Empire, yan. Chat ko muna sila kung ano problema nito, ha? Empire na ano. Okay mga boss, so ito yung amplifier Empire, yan. Na parang seven three five din yung ano. Yan, A V seven three five. Ito pala may ano, may habilin sila sa atin. Yan. Galing kay Ate Lynn Mulihon, yan. Empire seven three five full restoration. Pag may kalawang ang pyesa, papapalitan, papalitan speaker terminal ng bago at papalagyan ng antenna para sa F M at mic port. Ano ba? Yung ano? Mic port, U S B port, papalitan sana if kaya nyo po, sir. Lahat ng napapalitan, sir. Thanks. Issue pag on, tumutunog yung speaker. Tumutunog ang speaker, hindi pantay ang tunog ng left and right channel. May haming mukhang ano to ah. Ah, ang kaibahan lang nito kasi ano, baliktad siya. Usually sa seven three five, andito yung ano, andito yung mga pihitan. Ano, ito sa kabila. So mic input ata ano, papalitan at saka yung U S B. Hindi ko lang alam kung meron akong pamalit niya na. Tapos sabi niya, pa-video na lang din sa page. Okay, so gagawa natin ng video tapos i-upload natin yan. Kaya ito nga ginagawa natin ng video. Yung antenna naman, maghanap ako ng antenna na pwedeng maikabit dito para sa likod. Okay? Buksan ko muna para makita natin yung laman. Mga boss, so binuksan na natin. Ang problema dito na napansin ko, yung capacitor niya may humming na, may humming, may lobo na. Tapos yung mga resistor niya, tingnan nyo yung paa. Halos pinagkakalawang na yung paa katulad nito. Ayan o. Pansin nyo, i-zoom natin. Silo, no? Yun. Ang dami ng kinalawang, pati yung mga paa ng potentiometer. So matinding labanan naman to. Kailangan ipaalam ko muna sa may-ari, kausapin ko. Baka may ano, baka baka inataw-hataw natin pag-repair tapos lumaki ang gastos. Halos lahat, uh, marami-rami talagang papalitan. Tanungin muna natin kasi mababa lang naman to eh. Kung willing siyang gastusan. Okay mga boss, so hindi na natuloy natin yung paggawa nito kasi kahit ako mismo nung tinansya ko medyo malaki na rin yung gagastusin. Ako nanghihinayang sa igagastos ng may-ari.
Sabi ko ay konti na lang idadagdag, makakabili na siya ng bago, kaya wag na lang ituloy. So ito gawa na, kaya lang wala pa yung may-ari. Eh, dito muna tayo sa susunod. Ay, D B Audio din pala to. So pull out ko muna. So ito mga boss, uh, D B Audio din pala to. Ito yung ano, number. Tawagan ko muna at kausapin ko yung may-ari. Uh, para malaman ko anong gagawin. Mga boss, pangatlo na. <laughs> Ah, napunta sa Empire, napunta dito sa D B Audio. Tinawagan ko kasi yung may-ari nito, mukhang busy. Sabi ko para hindi naman masayang yung oras natin. Baka may magawa ko ngayong araw. Ito muna, kay Kuya Joey Montisa. So dinala to dito habang ginagawa ko yung box ko. Ang problema nito, pawala-wala yung left channel. Tapos palitan natin ng mga pitan. Buksan na lang natin. Ito yung pinaka-paborito kong amplifier. Bakit? Kasi madali lang ayusin. <laughs> At sigurado. Kumbaga dito kasi sa five oh two, mataas na yung success rate ko. Kaya alam nyo na. So shout out kay Kuya Joey Montisa at saka sa mga may-ari nung ano, kay Kuya, kay Ate Lynn, dito kay Kuya, nakalimutan kong pangalan. So huli na lang natin to. Ito muna para may magawa tayo ngayon araw. Mabawasan yung tambak natin. So mga boss, ito na, tinisting na natin. Naka-power na yan, umaandar na yung fan. Wala nga sounds yung isang channel. Sinubukan kong galaw-galawin dito. Ayun. Pag ginalaw to, nawawala oh. So may problema dito sa wiring. Tapos basag ang tunog niya. Sa kabila naman, okay naman. Ganon din, nawala. So may problema din sa wiring. Tapos ano, naka-off na yung volume niya, may sounds pa rin. So ano yung mga napansin ko dito? Ah, yung wiring niya naglulos na. Siguro ang pinakamaganda dyan, i-direkta na lang natin para iwas loss. Tapos yung mga switch niya, potentiometer, palitan. Tanong ko sa may-ari kung gusto niyang palinisan to. Then, ang napansin ko dito sa speaker terminal niya, ayan oh. Ah, ewan ko ano nangyari dyan, nasunog ata oh. Ah, yan, ano kaya nangyari dyan? So papalitan lahat ng speaker terminal, pero kailangan kausapin ko muna si Kuya. So ayan mga boss, bali kinalas na muna natin. Ito yung naglulos na part. Pag ginalaw mo may sounds, tapos minsan nawawala, minsan naman mahina. Tingnan natin. Medyo matigas na. Ah, nakadikit pala dito yung ano. Alasin natin muna yung pandikit. Kuha tayo ng ano. Ah, ni-rugby kasi para ano.
Okay naman. Pero idirekta lang natin, baka ito yung may ano. Check natin tong iba. May kalawang na mga boss. Oh. Nagbe-build up na yung kalawang. Ayan oh. Sa ilalim. Puro pa itlog ng ipis. Ayan. Ito. Wala namang problema. Nakadikit siya oh. Pero pag ginalaw kasi nawawala eh. Tingnan natin ito. Ayun, may kalawang na rin oh. Sisimula na. So possible na naglulos na nga to. Ayun. Oh. Pinagkakalawang na pala yung ano niya. So nagsisimula na siya. So yung gagawin natin dito ay irekta na lang natin tong mga ano para sigurado. Pero linisan muna natin tong board para malinis. Dito naman sa ano, wala naman atang problema. Ano ba yung nahulog? Nahulog ata yung wire. Tsaka itong volume, papalitan na rin natin at saka mga pihitan. Although napalitan na rin to, baguhin na lang natin para sigurado. Tsaka itong mga switch, yan, kulay itim na kasi oh. Pati siguro kabitan ng mic. Check na lang natin kung anong mangyayari dito. Pati yung ano, sa supply oh, kinakalawang na rin oh. Sisimula na yung kalawang. Yung madumi na yung pinaka ano nyo. Ayan. Pati dito oh, yung pinagkalasan ko ng ano. Okay, lilinisan lang natin to tapos uh, mga potentiometer lang. Tanggalin ko lang yung relay. Tsaka itong speaker terminal wala na. Palit na talaga to. Oh. Kalawang na rin. Yun lang muna ang gagawin dito.
Tapos hugas board, pakatuyo, uh, kabit ng mga pyesa, then testing. Mga boss, so wala na tayong masyadong tutorial, mahaba yung ano. Kwento ko lang kung ano nangyari dito. Ayun yung mga pinagpalitan natin ng mga pyesa, pati itong speaker terminal, bago na rin yan. Ayan, tapos inayos lang natin ng konti yung wirings. So pinaka-common issue nga to pag yung amplifier nyo ay nagkakaedad na, naglulus na yung mga socket. Ang nangyari kasi sa mga socket dito, nagsisimula na siyang kalawang, katulad nito. Yan, nagbi-build up na yung kalawang sa loob. Kaya ang ginawa natin dyan, hininang na natin para iwas sakit ng ulo. Kasi minsan, isa din to sa dahilan pag hindi to naayos, isa sa dahilan niya kung bakit nagkakaroon ng backjob. At ako naka-encounter din ng gano'n, nang hindi ko nahinang to. So nag-loose yung socket. Pagbalik, pagdating ng may-ari dun sa ano, sa bahay nila, pagtesting ng amplifier, hindi gumana kasi nag-loose. Yung nangyari naman dun ay nakaraang taon ito. So hindi ko na-anticipate na maglo-loose. Kaya ang ginawa ko, ganyan na. So ngayon, pag may ma-encounter ako, strictly talagang re-rewiring ko na. Tapos hinang na yung ano, katulad nito. Yan. Naka-encounter din ako dito. Mga, uh, tapos ko nang magawa, nung tinatakpan ko, hindi tumunog, nung ginalaw ko, nag-loose. Kaya ganyan ang ginagawa na natin. Pwede naman kung meron kayong bagong socket, eh pwede nyong palitan ng ano yan. Sa akin kasi mas ano, mas convenient pa ganito. Ang magiging hassle lang sa ganitong ano ay syempre pag hindi mo na siya makakalas isa-isa kasi naka ano na, kumbaga dikit-dikit na. Pero uh, mas ano, mas matibay pa ganito. Then yung common naman ano, pinaka number one na problema ng mga amplifier kapag matagal na, mga potentiometer at yung mga ilang kalawang na pyesa. Uh, yun ang mga isa sa posibleng magiging resulta na dito sa nangyari sa amplifier na to ay tumutunog naman siya. Ang nangyari, yung isang channel nawawala yung tunog. Minsan meron, minsan wala. Dahil nga sa naglulos yung socket. Tapos yung potentiometer naman, naka-off na yung volume, may sounds pa rin kasi may tama na yung potentiometer. Ngayon, okay na to. Ayan. Lipat natin sa kabila. Ayan. Lipat natin yan. Okay na. Kahit galawin mo dyan, wala na. Okay na. So hanggang dito na lang. Sa mga gustong mag-D I Y, siguro pinapayo ko na ganito gawin nyo. Kung sa tansya nyo luma na yung mga connector ng ano nyo, rewiring nyo, palitan nyo ng wiring, o kaya kung maganda pa naman katulad nito, maganda pa yung mga wiring, ihinang nyo na lang diretso. Pero kung meron naman kayo mabibiling bagong socket, kasi meron namang nabibili ng mga ganito, at saka ano, kailangan meron kayong tools din na pang crimp. Tapos mga ano, dami, medyo maproseso pa. Actually meron ako dyan, pero mas convenient sa akin ang ganito para direkta na. Katulad nun, no, yung wiring dyan sa supply, ayun.
So yun ang pinakamabisa kasi pag luma ng um, Konzert five oh two nyo, ganito talaga mangyari mga boss. So expected yan. Ano ba mga asahan? Dagdag tip na lang. Kapag luma ng amplifier, ang nangyari dyan, unang bumibigay, potentiometer. Tapos yung mga kalawang, kinakalawang, kung hindi naman, nagkakaroon ng corrosion. At ito mga wiring, yan. Yung mga capacitor, nasisira din yan. Pero hindi na yan sa ano, uh, pag lumang-luma na talaga, lumulobo naman yan o umaalog. So hanggang dito na lang mga boss, at maraming salamat. God bless po sa ating lahat.